Hello, hello, hello. Dito tayo sa bagong tanim. Ito yung mga bagong tanim. Kaya lang dikit-dikit. Ayan. Ito tayo bulaklak na kalabasa na naman. Oh. Ayan oh. Kapal. Ayan, may bagong sili doon. Ayan. Ayan. Ang dami, madaming bulaklak. At kaya kukunin natin yung bulaklak na yan. Ito yun. Ayan, pula, laki oh. Kapupo. Alam niyo ba yung gano'n, tanim? Yung mga bunga na gano'n, kundol. Tabungaw, ay ano, yung ano ba sa amin? Yung pa sa amin. Kahit tumagal yan, di masisira yan eh. Ayun oh, meron pa doon, laki. Ayun. Ito naman sa kabila. Ayun oh. Ang laki ng mga aloe vera oh. Dito sa Saudi, binebenta din nila yan eh. Yung aloe vera na yan. Ito yung tsura doon. Mga ano, maraming balag. Pabalag-balag sila sa taas. Ayan. Yun, may bagong maliit na bunga oh. Ayan oh. Ayos yan. Yan dito. Oh. Lapad ng balag na yan. Siya. Yan dito. Hanggang dito lang muna ang video natin. Sa sunod na video na naman, paki-subscribe naman po yung aking YouTube channel. Salamat.